Isang masayang araw po. Maulan na po talaga dito sa Pampanga. Tanghaling tapat po ngayon. Pero yan po, humina-hina na, paambon-ambon. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo itong ating ginawang unang shed. Yan po, effective naman ang ating design. Tuyong-tuyo po ang loob ng ating silungan. Ito pong labas natin, wala naman pong naiipon na maraming tubig. So, yan po, diretso ang flow. Natulo naman dito sa unahan. Kaya po magiging komportable ang ating mga alaga kahit na magtuloy ang pag-uulan. Yan po, malawak ang kanilang masisilungan. Yung iba naman po nating alaga ay nandito pa rin sa mga lumang silungan. Baka po namamahay pa. Tamo, ito po ay mas maliit na silungan pero mas marami po silang laman. Yung pong iba nating mga inahin na may anak pa ay iniwan muna namin dito sa lumang pwesto dahil kailangan pa po naming turukan itong mga biik na ito. So pag naturukan na po ang mga yan at saka na namin ililipat yung mga inahin, yung mga biik po ay pangwalay na. Ito po ang ating second breeding pen. Dito po yung nakapwesto yung ating mga mas nakababatang inahin. 25 heads po sila dito na may isang bulugan. So ayan po sila. Ito pong mga shed natin ito, makeshift lang. Ito pong isa, yan po yung lumang patungan ng ating mga rabbit cages. Pinatungan lang namin ng yero para may masilungan sila. Ito pong kabila, lumang chassis ng sasakyan. Ipinatong lang po natin sa 4x5, 2x5 na kahoy at nakadeklibe ng kaunti, pinatungan din po ng yero. So yung paggawa po natin ng mga silungan, kung ano pong available na materyales, yun po ang ating pag-aralang gamitin para po hindi tayo mapamahal sa paggawa. Simpleng design lang po.
Importante po ay may matatabihan lang yung ating mga alaga para po pag ganyang maulan ng panahon. Yan po, tatlo yung ating inahin dito. Magkakasama po yung kanilang mga biik. Ito po yung ating lumang shed, nagigiba na nga po, kaya nanggagawa na tayo ng mga bago nating masisilungan. At dito po sa unahan, nakapwesto naman yung pakainan ng ating mga biik. So yung pong pag naanak ang mga baboy, pag ginugulo po ng mga kasamahan or yung mga bagito po, ganyan din po ang ginagawa namin. Nagtatayo lang kami ng pangulong para pong ganyan din ang pwesto. Tapos nilalagyan po namin ng bubong para may sisilungan yung inahin at ang kanyang mga biik. Actually yan po, may umanak dyan. Yun pong naipakita ko kanina na may pula ang kulay, siya po ang umanak dyan. Tapos nung pawala na po, ginawa na naming lagayan ng pagkain ng mga biik. Kaya po meron tayong aluminum na feeding trough dyan para po yung mga inahin ay hindi aagawan ng pagkain yung ating mga biik. So yung mga inahin po ay dito sa unahan ang pagpapakain. At yung mga biik nga po, nilalagyan natin ng harang na ganon para maubos nila yung kanilang pagkain. Yan po ang isa pa nating inahin. Dumalaga po, anak po ni Mario. Nalalapit na rin po ito, aabutin na ng July. Pero kita nyo po, nag-uumpisa ng lumaki at medyo bumabagsak na po yung kanyang bulba. So July po, aanak yan. Tama-tama po, meron tayong pang December na mga alagain. So yan po, nabulabog ko yung mga inahin kanina. Yan po, tumawid dito sa ating mas malaking shed. So effective naman po yung design ng shed na to. Update ko po kayo pag may mga dumaan na rin bagyo kung magtatagal yung tarpaulin. So tawid naman po tayo sa iba pa nating mga alaga.
And dahil po sa maulan, yung ating mga kambing ay nakasilong din sa ilalim po ng mga lumang poultry building. Hindi po masyadong mangangain ng damo yan, gawa ng naulan at basa ang damo. Ang ginagawa po naming adjustment, dinadagdagan namin yung bigay ng sapal. Kasi po, yung sapal ng soya, medyo mataas din naman po ang fiber niyan, gawa ng yung pong balat ay kasama dyan sa sapal. Yung gatas lang po ang pinipiga. Kaya po, halos ubos ang laman ng kanilang mga pakainan. Yun po, hanggang likod. Ikot tayo dito sa kabila. Ito na lang pong building, lumang building number 3, ang halos buo pa sa ating mga lumang poultry houses. Kaya po ito ang pinakamarami ang nakakasilong. Magkahalo na po dyan ang ating mga alagang kambing at tupa. So yan pong dalawang yan ang ating bulugan. Yan pong malaking yan ay kapon. Yan po. Pag maulan, ganyan po sila, nakasilong lang sa ilalim ng building. So dinadagdagan po namin ang bigay ng sapal para po hindi magugutom ang ating mga alaga. At ito pong likuran natin ay binakante muna natin dahil nga po dyan tayo pinasok at nawalan ng dalawang dumalagang buntis. Kaya po hindi na muna namin gagamitin ito. Baka towards December po, pag may mga nakahanda na tayong mga bago pang dumalaga at saka ko na lang gamitin ito, magdadagdag po kami ng solar lights at gagawa po kami ng kubo dito para may makapagbabantay kahit na gabi.
So, dito naman po yung ating mga palakihin pa. Malalaki na po yung mga naiwan dito sa ating third weaning growing pen. Kaya po napilitan kaming kumuha dun sa unahan ng farm na mas mga batang alaga natin para po masatisfy namin yung requirement ni Kafarmer ng 25 kilos. Ito pong nasa fourth weaning growing, yung tatlong yan, ay gagawin na po nating dumalaga. Natignan po namin uli, maayos po ang paa, maayos po ang kanilang mga dede. Ito po, magkahalo pang litsunin at gagawing dumalaga. Pipili pa po kami ng magaganda sa mga ito na gagawin nating additional na breeders. Ito po ay puro 30 kilos up. Marami na po ang 35 to 37 kilos. So nangangailangan din po ng 35 to 40 kilos si Kafarmer. Kaya iniwan natin to. Unti-unti po namin dadalhin. Kaya hanggang July po ay makukunan ko ang pen na ito. Ito pong second ay bakante. Dito nga tayo nang gagawa ng ating mga tarpaulin. Dito po kami nagdidikit. Si Lito po ang nagawa rito. Nagawa rin po ako sa bahay para matapos namin agad yung ating gagawin pang mga shed. At ito pong first weaning growing, ang laman nga ay yung ating anim na dumalaga. At yan po yung ating junior boar. So, pag sure na po ang mga ito na walang rehit, aalisin ko na po yung junior boar dyan. At itong mga dumalaga nga ay ipapasok na po natin dito sa parte ng first breeding pen. So, ito po yung iba pa nating mga kambing naman. Dito po sa natitirang portion ng building number 1 naman nakasilong. So dito po sila mapapalipat kasama yung ating mga dumalagang na anak na dito. Itatayo lang po namin yung isa pang shed dyan po sa area yan na may wasak ng torda. Halos back to back po sila nung nandun sa kabilang pen. So, Yung mga inahin po nating matatanda, kasama si Third, na siya nating bulugan dyan, ay matapatawid na po dito. Ito po ang kanilang rainy season na pen. Wala na po kaming paliguan dito pero ito po ay kumpleto na. Mahaba po yung pakainan at doon po sa may likod ay may painuman tayo ng inahin at ng biik. Malapad naman po yung area na masisilungan nila dito. Tapos nga po ay gagawa pa tayo ng isa pang shed sa area yan. So yan po ang aking update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.